Hot topic and issue pag-usapan natin. Vice Ganda iginiit na desisyon ni Ion Perez ang pag-atras sa politika.
Ka.
Tinanggi nga ni Vice Ganda na may kinalaman siya sa pag-atras ng kanyang longtime partner na si Ion Perez sa politika. Ayon kay Vice, desisyon ni Ion ang pag-atras at kahit anya nagbibigay sila ng suhesyon sa isa't isa, hindi niya pinakikialaman ang desisyon ni Ion at di niya ito sinasabihan kung ano ang dapat gawin. Kwento ni Vice, nagulat din siya nung sabihin ni Ion sa kanya at tinanong pa nga niya ito kung bakit. Ngunit ayon kay Ion, ang pagtakbo niya ay kailangan umanong paghandaan at pagplanuhan at ayaw daw umano ni Ion na ipahiya ang mga taong nagtitiwala sa kanya. Saad pa ni Vice, kilala daw niya ang pagkatao ni Ion na may mabuting puso at hindi nag-aaksaya ng pagmamahal, tiwala at suporta sa kanyang mga tao. Matatandaan nga na nag-file ng Certificate of Candidacy si Ion bilang konsehal sa Concepcion, Tarlac at kamakailan lang din sa pamamagitan ng social media post inanunsyo ni Ion ang pag-atras sa pagtakbo bilang konsehal. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.